Mga kaibigan, sa bahaging ito, pinuntahan namin talaga itong San Marcelino, Zambales. Napabalita po itong lugar na ito na may magaling na doktor na tumutulong para po mapalakas ang ating immune system at makalaban sa pinoproblema po ng buong mundo, yung COVID-19. Dahil taga San Marcelino, Zambales din po, yung aking Ninong Willie, isang magaling na media broadcaster din po. Nagpasama ako ngayon kay Mr. Willie Espiritu. At pinalad kami sapagkat nandito po si Dr. Willie Fabunan at saka si Attorney Mike Fabunan. Nong, welcome po sa Gabay at Aki.
Oo, liliwanagin ko lang yung sinabi mong pinakamagaling, pero ikaw mas magaling. <laughs> Itong gamot ni Dr. Willie Fabunan, ito yung bumubuhay hindi lamang sa COVID. Marami na itong binuhay na merong HIV, may chikungunya, may dengue, kinagat ka ng ahas, ng aso, binubuhay nito. Meron lang a certain group na ginagaya itong gamot, Prodex B. Yun yung sinasabi ng Food and Drugs at ng Department of Health na hindi daw pwede dito sa ENCODE.
Health So, Doc, ano ko lang po, paano nyo ba na-produce o nagawa itong gamot na ito?
Napakatagal ng ano nito, almost 30 years na, 1996. Nag-umpisa na sa animal snake, snake bite tsaka sting, nakapatente sa Amerika. Then sumunod yung three major diseases, influenza, dengue at tsaka HIV. Nag-grant itong patent na ito sa Amerika. Inaral din natin yung mekanismo ng ating ingredient, ng mga gamot.
Imagine pati nga yung HIV, no? Na galing na kung saan-saan, binigyan na ng taning, isang buwan na lang ang buhay.
Gumaling ho.
Buhay, up to now, buhay.
Okay.
At ngayon, nagdadatingan pati yung mga COVID-19 na patient, nabubuhay.
Ako, medtech, board passer din ako sa medtech. Nagtuloy sa medisina. Hindi ko pa nakita yung ano, yung test na yan. Pagdating sa result, isang linggo, nagkataon na meron akong pasyente na ginagamitan ko itong antiviral. Actually, yung booster na yun eh. Saka na natin i-discuss. Yung antiviral, itong gamot na ito, napakarami. Yung kanyang scope ba, napakalawak ang scope niya. Kaya yung binabanggit nyo, chikungunya, meron yan. Talaga naman. At ipapakita ko sana yung references kung bakit kaya niya ito. Eh walang nakikinig. Dahil ang sinasabi nila, pag nakita nila yung composition daw ng technology na ito, nakita na corticosteroid kagad, pronouncement, nagko-contribute yan sa immunosuppression, ganyan, cautious sila dapat. Nandito ang ano, nagbigay ng pronouncement ang dapat authority na ganun na lang. Hindi po ganun ang ibig sabihin nitong technology na ito. Para maipaliwanag ko sana kung paano ginamit ito, ang layo, ang layo ng kanilang ano, pagkakaintindi. Akala nila kung napag-aralan sa ano na corticosteroid, the long run magkakaroon. Tama naman. Pero at what dose, gaano ang frequency, saan ginamit, paano, yun ang ano doon. Yung paggamit ang mali. Otherwise, Kung mali from the start yan, o kaya hindi na, ano, binan na sana dyan sa market, hindi naman addicting, hindi naman prohibit. Ay, sasabihin ko sa'yo, i-discuss lo ito. Kaya nga, yun ang, I will just refer it to the patent. Itong COVID na ito, nagkataon <clears throat> na may pasyente ako, sabi ko nga, tumawag siya. Doc, sabi niya, may hawak ako itong gamot mo. Itong kapatid ko, itong pasyente ito, nag-konsulta sa isang medical center sa Manila, pinauwi, hindi niya ano yung kanyang severe headache. Ako naman, ano ba ang mga laboratory na ginawa na sa'yo? Ganito, Doc, sabi niya, in-x-ray ako, tapos nagkaroon ng ano, blood test, ganyan. Kinuha na ako ng swab for ano yan, COVID. Ang advice ko lang eh, huwag kang lumabas na against medical advice. Ang gawin, baka pwede, sabi ko, baka pwedeng mag-request ka na sa bahay ka na lang mag-self, ano, quarantine. Pag nandun ka sa bahay niyo kako, just let me know. Bibigyan kita ng instruction. O sige. Meron ka na bang ano, subukan, ano, pilitin mong kunin yung laboratory ng result ng radiology, ng ano, x-ray. Lumabas, right pneumonia. Kailan daw lalabas yung ano, took less than a week time, doc, sabi niya, yung COVID test. Anyway, binigyan ko na siya ng ano, instruction. Nagbigay na ako ng ano, dose. 72 hours, makikita nyo na, makikita yung ano, yung progress niya na talagang mark improvement na. Magaling na ako, sabi niya. Bakit mo masasabi? Okay, ganito, appetite ko, nawala na yung severe headache ko, lahat-lahat, back to normal. May pangamba na ako na ano, alam mo, nandiyan ka rin lang yung ano, bigyan mo na yung mga pamilya mo. Seventh day, lumabas, binigyan niya ako na ano. Anong resulta? Positive. Dahil nga sa potential nitong gamot na ito, I am more than confident na kaya niya. Hindi po, di bagong sakit yung ano, corona, <laughs> yung corona, hindi bagong, nasa libro yan.
Bakit niyo po nasabi?
Medtech pala ako, nakita ko na yan eh.
Mhm.
Oh, graduate ako ng Far Eastern University. 76 graduate.
Okay.
Kasi
Ano po nangyari kay pasyente?
Buhay na buhay.
binigyan siya ng antibiotic take home. Kaya lang, ang problema, it seems na hindi niya matolerate dahil nagsusuka siya. Sabi ko, para hindi naman masyadong ma-stress ito, ang gagawin mo, kako, i-reduce nga natin, subukan natin. After meal mo, subukan mo, hatiin mo. The following day, ganun pa rin ang reporting niya. Doc, hirap ako, sabi niya, hindi ko makayanan. Okay, totally hold natin muna yan. Ano ba yung principle ng gamot na ito na pinaghalo mo? Ang sinabi ng isang researcher noon, hindi pwede. Bakit? Merong isang enzyme na hindi present sa animal. So, it is only present in human plasma.
Injectable pala yung gamot. At for 30 years, marami nag-survive. At ngayon pinag-uusapan natin yung nCoV. At tinatanong po namin kay Doc, nagbigay siya ng isang pa-family na ika nga na hospital, nag-positive, at Yung gamot ay sinubukan, nag-okay daw po. Yung legality sana ng product.
Approved drugs ito. From there, na protocol, wala nang patutunguhan to dahil nagkomentaryo na nga sila. Hindi na kami, wala na talagang drive na ituloy pa. It is only this time because of the magnitude.
Sabi niyo, Doc, hindi bago ang sakit na ito.
Sa references na tinitingnan, you should identify yung klase ng virus na sinasabi. Itong gamot natin na nilalagay is virucidal. Na-classify na itong mga viruses na ito eh.
Life for all.
Itong pinagbatayan namin dahil ito yung mga kaso noon na meron dito sa Pilipinas. Nag-concentrate kami sa flu, sa dengue, flavivirus, HIV, retrovirus, influenza, orthomyxoviruses.
Sa dengue,
Pagdating dito sa pinag-uusapan na pandaigdigang problema, coronavirus, yan nga sinasabi na SARS. Ito ang tinatawag na virus family. Pamilya siya. Ano ang medically important virus na meron yon dito sa family ng corona? Yun nga, coronavirus. Ito, COVID. And di ba sabi nila, coronavirus disease 19 dahil 2019. Long time ago, na-classify na ito. Ano ba ang general characteristic? Bakit kayang-kaya nitong gamot na ito? Karoon ako ng isang konkretong kaso na nandito dokumentado. Talagang tugma ito, sabi ko. Nakita nito.
action.
Tsaka alam naman namin na. Ang problema lang, saan kami kukuha ng isang kaso? Eh, hindi pa ako nakakita ng kit.
But now, mechanism
Simple lang ang ano nito, mekanismo. Napakasimple lang. Kung alam mo ang mekanismo nitong mga 70% alcohol, ang epekto, mabubuhay ang pasyente.
sa sakit.
COVID, mayroon silang common structure sa alcohol.
Pwede po gumawa ng executive summary kung kinakailangan.
Mm. Mhm.
At kung yun ang maging daan para maiparating itong effectiveness, gagawin po natin kasi marami na pong namamatay.
Yun ang objective. Kung meron naman palang prevention, pag-aralan ng gobyerno para hindi naman napaparalyze ang ating pamahalaan dahil hindi naman mauubos ang pere.
Mm. Tama. Mm.
Pero we have to talk now about the prevention.
Yes, at saka na,
PUI ka pa lang, dapat napiprevent ka na.
Pagdating sa therapeutic level stage,
Iyan na yan.
kung ang isang pasyente o ang isang tao ay pinaghihinalaan, ang tawag po natin dyan ay person under investigation. Wala bang magaling na inventor na doktor sa Pilipinas na pwedeng bigyan ng tsansa ng Department of Health at ng BPAD na katulad ni Dr. Willie Fabunan? Kung malakas at maganda yung resulta ng gamot ni Doc Willie, eh may gagaya niyan eh. Kung naglalabas ang pronouncement on the Food and Drugs at DOH, like for example, itong tinatawag na Prodex B, hindi po yan kasali, katugma dito po sa gamot ng Fabunan antiviral injection.
Hindi maiwasan, ang tao natatakot. So ginamit ito, wala naman daw side effect yung ginamit.
Mm. Tsaka ang sinasabi ng tao, ba't iintayin pa namin maging confirmed COVID victim kami nito? Eh, ngayon pa lang, Kailangan na namin mapalakas yung katawan namin. Ito na yun.
Correct. So, kung inilalapit natin itong, di naman maiwasan din sa panig ng pamahalaan, napag-aralan din mabuti, no? Kasi sayang naman kung napalakas yung iba nating mga kababayan, kung napagaling yung iba nating mga kababayan, hindi man sa sakit na COVID. Katulad sa ibang sakit, HIV, iba-ibang sakit. Bakit hindi subukan to?
Isang araw dumating po sa aking buhay na yung aking mahal sa buhay, yung aking asawa, eh nagkaroon ho ng kagaya ng sakit.
Oo nga pala. Oo.
Pag sinusumpong ho yun, halos mababasag ang mukha, mababasag ang bungo.
Talaga?
Dito ko lang ho dinadala, isang injection, kumakalma po yung kanyang pananakit, aneurysm. Dito ko lang ho pinapa-injectionan. Eh, kung hindi ho dito kay Willie Fabunan, baka matagal na ho akong byudo. Ating pakay po mga kaibigan,
Buhay ng tao.
daan-daan, libo na o ang namamatay sa buong mundo patungkol dito sa COVID.
Libo.
Mahal na Pangulo, kami po dito sa parte ng San Marcelino Zambales, ang gusto ko lang po mangyari sana, dahil nga sa magnitude na kinakaharap ng ating mundo sa COVID na ito, ang akin lang po, kahit isang minuto, 2 minuto lang po na makausap nyo ako, sapat na po yun para makita nyo ako, maliwanagan siguro po.
Mapaliwanag nyo.
Malaking pasasalamat ko po sa kanila na kung sakali man na magkaroon ng ganong pagkakataon, more than willing po ako na makipagtulungan. Sa inyo lang po ako gustong mangumpisal, kumbaga, magsabi ng loobin ko po, sa loobin ko po. Dahil dito, marami nang <clears throat> nadadali na kagaya namin na sa health, mga frontliners, ay hindi naman po oras na sila ay dapat pumanaw na. Kaunting panahon lang, ang gusto ko lang po, sa inyo na lang po ako magsabi dahil total at saka buong buo naman po ang suporta ko pagdating ng mga panahon na ganito. Daghang salamat po.
Anong saya kapag may nakikita tayo o nalalaman na may mga pasyenteng gumagaling, kapwa Pilipino natin, laban sa coronavirus? Ang aming pagsuludo sa mga frontliners. Ito po si Rose Sulangon, ang inyong kagabay at kaaksyon. Mabuhay tayong lahat. Mabuhay ang sambayanang Pilipino.